Stephen Curry maglalaro na ba laban sa Miami Heat? At Jimmy Butler ayaw ng drama laban sa Miami Heat. Pero bago yan, may positibong pananaw si Warriors coach Steve Kerr na maaaring makabalik si Stephen Curry habang nasa kanilang kasalukuyang road trip ayon kay Om Yong Misuk ng E S P N. Nagtamo si Curry ng pelvic contusion matapos ang matinding pagbagsak sa laban kontra Toronto noong Huwebes. Dahil dito, hindi na siya nakalaro sa one hundred twenty-four to one hundred fifteen na pagkatalo ng Warriors laban sa Atlanta Hawks noong Sabado. Inaasahang muli siyang susuriin sa Lunes upang matukoy kung kailan siya maaaring makabalik sa aksyon. Ang laban kontra Atlanta ay simula pa lang ng anim na sunod na road games ng Warriors. Susunod nilang haharapin ang Miami Heat sa Martes, New Orleans Pelicans sa Biyernes at San Antonio Spurs sa Linggo. Kasama rin sa kanilang road trip ang Memphis Grizzlies at Los Angeles Lakers bago ito matapos. Bagamat wala pang tiyak na petsa ng pagbabalik, umaasa ang Warriors na makakasama na si Curry sa mga darating na laban upang manatili ang kanilang momentum sa season. Samantala sa sumunod na balita, matapos ang one hundred twenty-four to one hundred fifteen na pagkatalo kontra Atlanta Hawks noong Sabado, nanatili ang Golden State Warriors sa ika-anim na pwesto sa Western Conference. Ngunit kung nais nilang maiwasan ang play-in tournament, kailangang manalo ng mas maraming laro. Susunod nilang haharapin ang Miami Heat sa Martes, isang koponang kasalukuyang nahihirapan sa kanilang kampanya. Kahit wala si Stephen Curry dahil sa injury, malaki ang timbang ng laban na ito para sa Warriors upang manatili ang kanilang tsansa sa postseason. Para kay Draymond Green, may dagdag na motivation ng laro ang pagnanais nilang manalo para kay Jimmy Butler na magbabalik sa Miami upang harapin ang kanyang dating kupunan. May Jimmy kami rito, alam naming malaking laban ito para sa kanya, sabi ni Green. Gusto naming manalo para kay Jimmy at gusto rin nilang manalo para kay Andrew Wiggins. Kailangan naming maging handa. Simula nang makuha si Butler, nag-iba ang pananaw ng Warriors sa kanilang kampanya ngayong season. Tumaas ang kanilang mga inaasahan sa sarili at sa kanilang kakayahang magtagumpay sa playoffs. Para kay Butler, panalo man laban sa dating kupunan o hindi, mas mahalaga ang patuloy na pag-angat ng Warriors bilang isang grupo.